Yun, tihaya. Kapul, ayun, tihaya. Hindi pa nahuli yung ano. Bali yan mga idol, yan yung mga nahuli natin, oh. Naka-aiming tayo. At so yun mga idol, mapagpalang araw po sa ating lahat. Siyempre nagbabalik na naman si Kabangbang nyo. Bali wala tayong pasok. Kaya ayun, makakapaniksay na naman tayo. Kaya shoutout po sa inyong lahat mga idol, sa ating mga subscriber, mga follower, mga support, solid supporter natin na walang sawang sumusuporta sa atin sa paniniksay mga idol. Bali solo hunting lang tayo ngayon. Solo fishing lang tayo kasi may mga pasok pa yung mga tropa natin. Bali nandito tayo ngayon sa may tagong spot ulit. Bumalik tayo, baka sakaling makachamba tayo ulit. Tara, samahan nyo ako ngayong araw na to. Sana makahuli tayo. Medyo sikat na yung haring araw. Bali magse seven thirty na eh. Medyo tinanghali tayo ng konti. Pero sana makahuli pa din tayo. Siyempre, bago ang lahat, ah, sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Ah, sana subaybayan nyo po ako sa aking mga pagbablog, paghahunting. Kahit medyo madala nga mga idol. Bali, andito na tayo sa spot. Punta na tayo. Update update ko na lang kayo mamaya. Sana makahuli tayo mga idol. Siyempre, kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag na makalimutan mag-subscribe. Pakahit na din yung ating notification bell para lagi po tayong update mga idol. Ayan o. Ayun yung spot natin o. Doon medyo sa dulo. Medyo wala pa yung mga bula-bulaklak. Kaya sana makahuli tayo. Tara. Punta na tayo mga idol. Sige, update ko na lang kayo mamaya mga idol. Ayun mga idol, andito na tayo. May nauna pala, may nauna na pala sa atin mga idol. Ayun. Hindi ko lang kilala kung sino yun mga idol. May nakapwesto na sa dulo. Makikilala natin siya mamaya. Tingnan natin kung sino yung tropa natin maniniksay na yan. Sige, update ko na lang kayo mamaya. Doon na din tayo gagawin sa dulo. Dahil dito sa may isang punong maliit. Ayan o. Walang pwesto. Walang kita o. Ayun yung nakita namin o. Walang kita dito. Doon tayo, tumabi na lang tayo kay Idol dun. Sige, update ko na lang kayo mamaya mga idol. Sige po. Stay tuned po.
A few inches later.
Yung mga idol, malayo lang ayun. Subukan natin, matatamaan natin. Napakalalayo.
Layo. Tirang chamba. Tinamaan. Yun, tihaya. Chamba din. Nadali din, nakachamba. Nachamba natin, idol.
Buenas mo naman.
Ah, nawala pa. Be, tumihaya na, nakawala pa. Oo nga eh. Tumihaya na eh. Loko. Hmm? Tama kaya. Yun, nataka-naka na. Nakachamba na naman ayo. Pag ito nakawala pa, ayaw ko na lang. Oo nga eh. Arroyo pa ata. <laughs> Ah, hindi, Tagalog. Baba ng tama ko pala. Ayun o, thank you Lord, idol.
Buenas, buenas mo naman.
Ayun o, pwede na. Uy, isa nakawala pa, sayang. Ilagay sa cooler natin para hindi masira. Layo, ayo. Napakalayo, sobrang layo. Ayo, ayo, ayun, ayo. Ayun, ayo, layo, ayo. Napakalayo eh.
Ginagawa mo.
Sa dulo eh, dalawa, ayo. Sobrang layo.
Yun, sapul eh, tihaya.
Magaling kang
<laughs> Hindi pa nahuli yung ano na. <laughs> Hmm. Matagilid eh, no? Yung isa kanina eh,
Baliw ka yata eh.
sapul na eh, nahulog pa eh. Ay, dalawa ya. Layo. Ay, nakana natin, idol, nabuntutan, oh. Yan, oh, tsamba na naman tayo. Thank you Lord, yan.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Ayan, malapad lang, malapad din pala, oh. Kala mo lang maliit, pero asulan, oh. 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 Pula, no? Idol, oh. Thank you Lord. Yan, mga tropa natin yan. Hmm, two zero. Tumugo, ayun lang. Alam mo talaga maliit lang sa tubig.
Bola lang yan.
Hmm. Mm-hmm. Naka, sapul ka. Ay hindi, kala ko tinamaan. Bala mo pala yun. Kala ko tinangay eh. Lubog na lubog eh, no? Medyo malaki siguro yun. Lubog eh. Kaya alis to. Hmm? Maliit. Maliit natin, binanatan ko na yun.
Ginagawa mo.
Dapat din, oh. Eh, sapul. Habol ba? Yan, oh. Pwede natin ganito. Hmm? Nakalubog na lubog masyado eh. Ay, inabot pala. <laughs>
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Inabot pa kayo. <laughs> Kala ko hindi inabot eh. Taba, oh.
Malaki na yung putang ina. Taba oh.
Sana all.
Lapad ano. Busog na busog eh oh. Ano, nakakaapat na tayo.
Magaling kang kupal ka, kupal ka.
Oh. Ah. Muna natin to. Lobot na yung cellphone natin, idol yan. Ano. Thank you Lord. Hmm. So yun mga idol, mga kabambang, bali mag-aalas dose na. Kala ko gumawi muna tayo dun sa gawin na yun dun eh. Napakainit kasi. Iba natin mga kasama, yung mga tropa natin nag-uwi na. Bali gagawin muna ako dun, sobrang init. Papalamig muna ako, titingnan ko kung babalik pa tayo dito. Meron pa naman, kaya lang tsatsaga-tsaga ka lang talaga, medyo madalang. Pero kahit pa paano, nakahuli na tayo. Palagay ko, tansya ko yung mga huli natin, mga anim na piraso na. Pero malalaki naman mga lodi, mga idol. Siyempre, thank you, thank you Lord po, kahit pa paano nakahuli, nakahuli tayo. Pero try ko pa kung madadagdagan pa yung huli natin. Yung ibang putok, hindi ko nakakuha eh. Basyat. Medyo lobat na kasi cellphone natin, pinapahinga ko lang. Mamaya papakita ko yung mga huli natin mga idol. Kanina yung mga kasama natin nag-uwi na din kasi nainit din eh. Kaya update ko na lang kayo. Siyempre kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag na makalimutan mag-subscribe. Pakihit natin yung ating notification bell para lagi po tayo update. Ay, yung salamin ko nasira pa. Pagbunot ko kanina, yung polarize natin, natanggal yung yung isang ano, isang sabit. Kaya i-update ko na lang kayo. Magpapahinga muna ako dito sa may, sa may malamig na tong pwesto. Eh. Okay, stay tuned po. Update ko na lang po kayo mamaya.
Three hundred forty-six minutes later.
Bali yun mga kabambang. twelve thirty na. Di na tayo nakaputok ulit eh. Kasi napakainit. Tapos kumalat na naman yung mga bula-bulaklak na sa dulo mga idol. Ayan oh. Ibang mga kasama nga natin, mga umuwi na. Pero kahit pa paano, thank you, thank you Lord po. At pinagbigyan tayo ng huli ngayong day off natin. Siguro susunod na Sabado na ulit tayo mga kapaniksay. Ewan ko kung sino makakasama natin mga idol. Kaya ayun mga idol, maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsama sa akin, sa aking pag, sa pagsuporta sa ating munting channel, ating YouTube channel, tsaka yung ating Facebook page. Paki-follow naman po. Minsan nag-upload po ako doon. Tapos dito sa ating YouTube, medyo dumadalang kasi nga lagi tayong busy. Kaya ayun ngayon, kahit pa paano nakahuli tayo. Uh, nakapaniksay tayo. Kaya shoutout sa ating mga katiksay, sa mga solid supporter ko, sa mga silent viewer ko, sa na walang sawang sumusuporta. Sana po lagi po kayo mag-iingat. Sana po sawang suportahan yung ating channel kahit medyo madalang. Ayan, bali yan mga nahuli natin mga idol. Yan, naka-anim tayo. Ayan o.
Oh my God! Oh God! Wow!
Bali yun mga idol, mga kabambang, bali twelve thirty na. Hindi na tayo nakaputok ulit kasi medyo humangin na tsaka kumalat na ulit yung mga bula-bulaklak dun sa, ano, sa dulo. Ayun. Kaya lang yung spot natin, dito lang tayo sa gilid-gilid, ayan mga idol. Medyo tumambay na ako dito kasi sobrang init eh. Pero kahit papaano mga idol, nakahuli naman tayo, naka-anim na piraso tayo na six finger, ayan, kahit papaano. Jackpot na din tayo, solid na solid din, solid na solid na may mga huli natin. Kasi ibang mga kasamahan natin, umuwi na. Kasi medyo nainip na din nga, eh, medyo madalang ang gataw. Pero kahit papaano tayo, pinagbigyan tayo ng huli ng ating pong may kapal. Kaya thank you, thank you Lord po. Kaya, at uh, sa mga solid supporter ko, sa mga silent viewer ko, sa mga walang sawang sumusuporta sa ating channel, sana po lagi po kayong mag-iingat. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Shoutout nga po pala sa inyong lahat mga idol. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment na lang po kayo sa ating mga vlog, mga video, mga paghahunting. Uh, para susunod po, ma-shoutout ko po kayo mga idol. Yun mga idol, thank you, thank you very much po. Ingat-ingat po tayong lahat. At yung ating Facebook page, paki-follow naman po at para lumago-lugo po yung ating channel. Sige po mga idol, ingat-ingat po tayong lahat at God bless po. Ayan po yung mga nahuli natin mga idol. Ayan. Jackpot! Solid na solid. Kaya mga idol, ingat po tayong lahat. God bless po. Siyempre, kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag naman kalimutan mag-subscribe. Pakihit na din yung ating notification bell para lagi po tayong update mga idol. Bye-bye! See you next video mga idol. See you next vlog. See you sa paninext natin ulit mga idol. Bali yan mga idol, yan yung mga nahuli natin. Oh, naka-aimin tayo. Ah, yung ibang yung ibang putok hindi ko na nakuhanan kasi nga lobat na yung cellphone natin eh. Kumbaga itinabi ko na lang para kahit papaano makapag-outro tayo. Ayan mga idol, thank you very much po. Ayan. Yan po yung mga na-jackpot natin, mga nahuli natin ngayong araw na to.